Mas madalas silang makipag-usap sa kanilang sarili. Gustong-gusto ng mga introvert na lumikha ng isang emosyonal na distansya at ang pakikipag-usap sa sarili ang tumutulong sa kanila na bumuo nito. Mas matatag sila sa emosyonal, mas naging matalino sila sa paglutas ng mga problema sa totoong buhay nang hindi nadadala sa kanilang mga emosyon. Ang mga matalinong introvert ay reflective sa kanilang mga makabagong ideya, mga kasanayan sa paglutas ng problema at kadalubhasaan tungkol sa isang bagay. Ang isang isip na madalas na nakikipag-usap sa sarili ay nagpapahiwatig ng isang aktibong isip na nag-aayos at nagpoproseso ng impormasyon na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Bukod pa dito, ang pakikipag-usap sa sarili ay isang paraan ng mga introvert na makinig sa kanilang panloob na sarili at pagtatalo tungkol sa mga bagay na gusto nilang malaman. May nakita ka na bang introvert na nagsasalita mag-isa? Nasa isang estado sila ng pag-aaral, mukha man silang weirdo, ngunit ganito natututo ang mga matatalinong introvert.